Bakit itong mga taong ito sa Bureau of Immigration, mas concerned sila sa kung anong iisipin ni First Lady kaysa kung anong isipin ng presidente? O ng Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon Ph channel, mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, pag-usapan natin kasi ito, yung mga sinasabi, ito yung katanungan natin, yung mga sinasabi ni <clears throat> Imee Marcos at ni Vice President Sara, pasensya na po, excuse me po. Yung mga sinasabi ni Imee Marcos at Vice President Sara Duterte tungkol sa presidente, mga kababayan, ay totoo nga ba? Yan yung katanungan natin ngayon. Ito, pag-usapan natin yan, mga kababayan, kasi may lumabas na balita kahapon na kung saan mukhang nagkukumpirma ito doon sa mga sa tawag nito, sinasabi ni Imee Marcos patungkol sa ating presidente o sa kanyang kapatid, mga kababayan natin ito. Pag-usapan natin, discuss natin yan. Stay tuned kayo hanggang sa huli kasi papakita natin yung balita. Pero ito, bago natin pag-usapan, mga kababayan, bago natin puntahan yung balita na yan, ito muna pag-usapan natin kasi ay related pa rin ito, mga kababayan, dyan. Kasi nga, so sa nakaraang video ko, mga kababayan, may na-discover tayong mga taong nasa likod or mga negosyanteng nasa likod nito. Okay? So, the other day, naglabas ng statement yung MBC, Makati Business Club, na kung saan lumalabas na nananakot sila ng mga investors or mga foreign investors. Bakit? Anong sinasabi nila? Kasi nga raw, sa hindi pagtuloy ng impeachment trial laban kay VP Sara, pinapalabas nila ngayon na itong mga investors ay natatakot or vice versa. Kasi nga raw, walang klarong pagtakbo ang politika sa Pilipinas. So mukhang yan nga, pinapalabas na medyo mahirap mag-invest on the part sa mga investors, mga kababayan. So yun nga, tinignan natin kung sino nga ang mga taong nasa likod nitong Makati Business Club. At lumalabas na mayroon tayong tatlong kumpanyang nakuha, mga kababayan. Okay? So ano yun? Aboitiz, ano pa? Ayala, at ay, ano pa yung isa? PHINMA.
Of course, kilala na natin yung Ayala, kilala na natin yung Aboitiz. So, itong Aboitiz, mga kababayan, meron itong mga kontrata din sa mga government services. Okay, so most likely wala pa tayong na-discovery patungkol dyan kung mayroon ba yung mga tagong or mga under the table na mga negotiation dyan. Well, anyway, pero kung titignan natin, mga kababayan, no, halimbawa, sa kuryente, sa tubig, so i-undergo yan ng congressional, idadaan yan sa Congress para i-approve nila yung franchise niyan. And of course, yung, well, of course, hindi natin alam. Narinig lang natin na nagkakaroon yan ng mga bigayan sa mga kongresista para magpirmahan. Well, of course, lahat na yan ay sabi-sabi lang naman. Oh, wala tayong klarong nakukuhang ebidensya dyan. Okay? So, ano pa? Yun na nga, yung Aboitiz, oh, sino pa? Yeah, sino pa nga yung isa? Ayala. Okay? Si Aboitiz, mga kababayan, ito pa, si Aboitiz, patungkol din dyan sa PPP. Okay? Patungkol din dyan sa PPP. Ano, sa time ni PNoy, nagkaroon ng public-private partnership, di ba? At isa si Aboitiz, isa sa mga tauhan ni Aboitiz ang nangulo dyan sa PPP na project na yan o sa mga proyektong under ng PPP. Okay? So again, sa time ni PNoy yan. Ngayon, bumalik si PBBM sa pag-implementa ng mga proyekto ng gobyerno under PPP pa rin, mga kababayan. So, kung titignan natin, ha? Kung titignan natin, dati-dati, itong mga negosyante na ito, itong mga grupo na ito, nung tumakbo pa si PBBM, ang panawagan nito ay never again. Okay? Never again. Kasi nga raw, baka maulit yung martial law. Okay? Pero ngayon, mukhang sila-sila na nagkakampihan, mga kababayan. Okay? Bakit kaya? Yan yung kaisa sa mga katanungan din natin. Kasi kung titignan natin, bakit Ito lang nakikita ko, mga kababayan, ha. Oh, halimbawa, itong Aboitiz. Aboitiz muna tayo. In charge sila dyan sa yung tauhan nila may connection dyan sa PPP sa time ni PNoy. So most likely, baka merong mga proyekto ang gobyerno na kung saan kapartner nila, isa sa mga kapartners nila ay Aboitiz. Pwede din yan. Okay, o halimbawa, airport, di ba? I think merong mga airport na ang nagdadala na ay Aboitiz. Merong halimbawa sa power, sa kuryente, meron ding Aboitiz, mga kababayan. Meron ding ibang airport, I think, ngayon sa time ni PBBM, mga kababayan, binibigay sa Villar Company, meron din. Okay, meron ding iba. Okay, iyang mga NLEX, SLEX, I think PPP yan. O, kasi may kapartner. Ang problema kasi sa PPP, mga kababayan, ako personally, ito yung issue ko dyan. Bago makagamit yung publiko, kailangan nila magbayad kasi nga may kikita dapat na private kasi yung private yung nag-finance. Isa sa mga nag-finance. Okay? So yan yung issue. Well, si Ayala, mga kababayan, hindi pa natin masyadong, kasi ang pagkakaalam lang natin sa mga Ayala, eh, ano yan, mga malls, mga real estate properties. Pero yun nga, pwedeng tignan din natin kung bakit parte dito, isa sa mga naninira kay VP Sara itong Ayala. Okay? Hindi lang natin alam. At ito, yung pangatlong kumpanyang na-discover natin, mga kababayan, ay yung PHINMA Corporation. Okay? So, na-discover din natin, again, kung doubtful kayo dito sa mga sinasabi ko, check niyo yung isang video ko. Yung link, ilalagay ko sa last part ng video na ito para makita ninyo. Okay? So, yung PHINMA, oh, malaking korporasyon yan. Pero of course, hindi natin masyadong naririnig. Pero yung mga tauhan niyan, eh may connection sa mga, maraming connection sa mga politiko at sa ibang party list. Eh yun nga, na-discover natin na mukhang may connection sa Akbayan Party List. Okay? And sinong mga kilalang taong nasa Akbayan Party List? Si Risa Hontiveros, si Chel Diokno, okay? At the same time, itong mga bigating tao ng PHINMA, eh, meron din silang Meron din silang, anong tawag nito? Koneksyon pa rin doon kay PNoy. Meron silang mga, yung iba, naging advisors ni PNoy, di ba? So, pero yun eh, ito nga problema, mga kababayan. Iilan sa mga tao na ito or mga korporasyon na ito may link doon sa iba't ibang negosyo. Halimbawa, mga insurance, real estate properties. Ang problema kasi, bakit naging issue ito? Kasi halimbawa, ito sa insurance. So, itong tao na ito ay advisor ng presidente pero konektado sa isang insurance. Every time mayroong bill na ipapasa ang Congress at Senate para for the improvement ng, sabihin natin, healthcare system natin, sila yung mga taong most likely pipigil kasi ang una, pinakaunang negosyo na maapektuhan dyan ay yung mga insurance companies. Okay? Kaya, yun nga. Kaya nga until now, medyo mahirap yung, well, of course, sa time ni PRRD nag-improve. Kasi nga, kinalaban ni PRRD itong mga taong to. Pero yung time ni PNoy talaga, ang hirap talaga. Ako, may personal experience ako niyan, mga kababayan. Yung mama ko na hospital, so yan, ganyan. So, ang hirap. And then, yun nga, nung time ni PRRD, nagbago, nandyan si Bong Go, na merong malasakit. Kahit yung mga insurance company, nag-adjust sila sa kanilang mga benefits. Merong nagmura, merong nag-improve sila. The same rate, pero malaki na yung coverage. So, ganyan yung epekto. Okay? So, yan yung isa sa mga issue na nakita natin kapag yung advisors ay may connection doon. At the same time, ito halimbawa, another example natin sa real estate properties, mga kababayan. O kung advisor mo, advisor ng Pangulo, may connection doon sa mga real estate properties na companies, eh, medyo mahirap talaga pumasa ng batas kung ito'y patungkol sa real estate properties. Okay? Oh. Kung titignan natin, mga kababayan, Ang hirap on the part sa taong bayan, o tayong mga ordinaryong Pilipino, medyo mahirap kumuha ng properties ngayon. O, sa pagkakaalam ko, every twice a year nag-i-increase yung presyo na yan sa real estate. Kaya ang hirap. So sino lang makakabili? Eh, yung mga malalaking korporasyon, sila lang may kaya. Okay? So ano pa? O ito nga, yung PHINMA, again, yung mga advisors niyan, yung mga tao o yung ibang tao dyan ay mga advisors ni PNoy. Yun nga, may connection sa Akbayan. At dito, na-discover din natin, sino pa? Oh, na-discover din natin, mga kababayan, na again, ito, duda natin, mukhang may connection din ito sa ABS-CBN at ANC. Itong kumpanya na ito, itong PHINMA. Bakit? For how many years, nagiging suki na rin sila, mga kababayan, sa mga interviews ng ABS-CBN. Okay? Lalo na patungkol sa education at sa finance. Okay? Kasi nga itong PHINMA, meron din pala silang mga pinatakbo na mga paaralan. Okay? Okay, so meron nga pala silang mga pinatakbo na mga paaralan. At anong mangyayari nito? Medyo ganun din. Mahihirapan din tayong mag-improve sa ating education system kapag mayroong mga tao, mga negosyanteng posibleng haharang sa pag-improve ng education system kasi nga may yung mga negosyo nila maapektuhan. Okay? Again, bakit natin nasabi na mukhang itong PHINMA ay may kaugnayan sa ABS-CBN? Yun nga, sabi ko, pang ilang beses nang in-interview ng ABS-CBN, hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang pangatlo, ilang beses na at for how many years ini-interview nila. Okay? Kung ito, masabi natin, kung tanong ninyo, o bakit mo na-conclude na ganyan? Oh, well, kung titignan natin, in terms of education, pwede ka namang mag-interview ng mga principal, division head, division heads, sorry, sorry. Division heads, sino pa? Mga superintendent, mga deans, At kahit doon sa Ateneo, La Salle, mga presidente doon, yung mga pari nila, pwede interviewin, di ba? Pero kung titignan natin for how many years, kung halimbawa patungkol sa education, eh bakit yung presidente ng PHINMA yung ini-interview? Eh hindi questionable pa nga kung talagang educator ba yun, mga kababayan. O, di ba? So, sa tingin nyo, coincidence lang yun, ah, ito, interviewin natin kasi ganyan, ganyan. Ah, na parang timing lang na ito yung nakita nating tao or natawagan nating tao. O, parang naglulukuhan tayo kapag ganyan. The most likely, may kaugnayan yang ABS-CBN na yan at yung kampanya na yan. Na para, o, sila na mag-usap, o sige, halimbawa, ito, patungkol dito, interviewin mo ito. Para yung sides naman nila ang mapakinggan ng tao at yan yung tatatak sa isipan ng taong bayan. O, kaya kung anong sabihin ng tao na ito, o, kahit pananakot sa mga negosyante, pananakot sa mga estudyante, ano pa, pananakot sa taong bayan, o patungkol, lalo na patungkol dyan sa issue ng impeachment ni VP Sara, o pinapaniwalaan ng tao. At ito na nga, ito isa din sa mga nakikita natin, natatakot itong mga tao na ito kasi, mga kababayan, ito si VP Sara, wala itong kinatatakutan na mga negosyante. Most likely, itong mga negosyante takot dito kasi maapektuhan, alam nilang maapektuhan yung mga negosyo nila kapag si VP Sara ay hindi ma-impeach and most likely mananalo bilang presidente sa 2028. Kaya kahit last year, sinimulan na nila itong siniraan. Kaya presenta natin dyan dito, yan mga impormasyon na yan, mga kababayan, dito para malaman ng taong bayan at magising na sila. Okay? At yun nga, may na-discovery tayo patungkol dyan sa PHINMA na kung saan may issue pala dyan, may issue pa lang yung isang eskwelahan nila dyan sa CHED at nag-underground sila doon kay PNoy, mga kababayan. Oh, yung si PNoy naman, pinagbigyan sila. Oh, most likely, oh, alam nyo naman, give and take yan. Mga negosyante, hindi yan magbibigay kung walang makukuha. At ito, presidente, hindi yan magbibigay ng favor kung wala ring nakukuha.
Oh, give and take yan, mga kababayan, kaya alam natin. Well, anyway, again, sana po magising na kayo para, again, ma-realize niyo kung ano itong mga ginagawa nila dito kay VP Sara. At ito, alam natin na ito yung magiging kalaban ni VP Sara, itong malalaking korporasyon, itong mga grupo na ito, itong media, malaking media na naninira kay VP Sara, itong party list na ito, ilang mga party list na pinopondohan ng mga negosyante, target nilang uubusin nila ito pera ni VP Sara para hindi na makatakbo for 2028. Okay? So, yan yung issue dyan, mga kababayan. At sana, again, sana na po magising kayo para ma-realize din natin lahat na talagang itong bansa natin pinatatakbo ng mga negosyante. At ito, punta na tayo dito, mga kababayan, kung saan, bakit ito isa sa mga malalaking issue. Kasi dito, mga kababayan, sinabi ni Imee Marcos dati pa at ni Vice President Sara Duterte na ang nagpapatakbo ng Malacanang or ng Pilipinas ay hindi na si PBBM. Ibang tao na. Yan din yung sabi ni VP Sara. Okay? At nung last election, naglabas ng pangalan si Imee Marcos kung sino yung nagpapatakbo ng Pilipinas. Ayun nga, sabi niya, Araneta at Romualdez. At ito ngayon, mga kababayan, mukhang totoo kasi patingnan niyo itong balita na ito.
Habang patuloy na umiinit at lumalalim ang bangayan sa pagitan nina Immigration Chief Joel Anthony Viado at BI Board of Special Inquiry Executive Chairman Gilberto Repizo, dumarami naman ang nadadamay sa kontrobersiya. Sa katunayan, nakarating na sa tanggapan ni First Lady Liza Araneta Marcos ang batuhan ng mga alegasyon ng dalawang opisyal. Sa kanyang sulat kay Viado, inakusahan ni Repizo si Commissioner na sinisiraan siya kay First Lady. Gusto raw ni Viado na sibakin siya bilang hepe ng Board of Special Inquiry at ilipat siya ng ibang departamento. Tinawag pa ni Repizo si Viado at ang kanyang liderato na holier than thou. Nauna nang inakusahan ni Repizo si Viado na tinutulugan ang high-profile deportation cases ng ilang controversial Chinese nationals. Kasama riyan si Tony Yang, ang nakatatandang kapatid ng economic advisor ni FPRRD na si Michael Yang at ang magkapatid na Sheila at Alice Guo.
Or dapat may PRRD talaga, mga kababayan, no? Dapat kinukunik talaga kay PRRD. Grabe naman itong mga tagabalita na ito.
Na pawang nasangkot sa illegal POGO operations. Ani Repizo, Marso pa nailabas ang resolusyon sa suspended deportation ni Yang pero wala pa ring aksyon si Viado hanggang sa ngayon. Ilang buwan na rin daw nakatengga ang kaso ng mga Guo. Taliwas daw ito sa mga kaso ng umano'y POGO bosses na sina Wang Qixin, Chen Jiansong at Lu Xiangfan na isang araw lang naaprubahan na ang kanilang bail petition. Dahil daw ito sa isang fraternity brother ni Viado at isang personalidad na kinilalang si Anna C.
Umabot daw sa 30 million pesos ang sangkot na pera. Sa ikalawang bahagi ng liham, tinanggi rin ni Repizo na siya ang nasa likod ng white paper issue sa BI. Giit niya, hindi niya kailangang magpaka-anonymous dahil pinararating niya ng direkta kay Viado ang kanyang mga saloobin. Noong nakaraang linggo, inihain ni Senator Win Gatchalian ang Senate Resolution Number 1381. Layo nitong imbestigahan ng Bureau of Immigration dahil sa sumingaw na issue ng corruption at misconduct. Suportado raw ni Viado ang investigasyon.
Okay, oh, mga kababayan, pause muna, stop na natin dyan, okay. O, bakit natin pinapakita yung video na yan, mga kababayan? Well, hindi ito pa, eh, ang pag-usapan natin, hindi ito patungkol sa dito sa bangayan, mga kababayan, ha. Kundi dito, ang pagkasabi, sinasabi dito ang pagkadawit sa pangalan ni Liza Marcos, ni First Lady Liza Marcos, mga kababayan. Tingnan natin, bakit nadawit nga? Ano bang kinalaman dito ni First Lady Liza Marcos? At sinasabi ng mga tao na ito ng Bureau of Immigration na sinisiraan nilang ang isa't isa sa harapan or sa kay First Lady Liza Marcos. Yun nga sabi, nakarating na raw sa tanggapan ni First Lady Liza Marcos at gusto raw sibakin o gusto raw masibak yung isa. Eh dito analyze natin, mga kababayan. Unang-una, tanong natin, ano bang posisyon ni First Lady Liza Marcos aside sa being First Lady? May hinahawakan ba siyang posisyon? Bakit itong mga taong ito sa Bureau of Immigration mas concerned sila sa kung anong iisipin ni First Lady kaysa kung anong isipin ng presidente o ng taong bayan? O, di ba? Hindi naman ang First Lady ang mag-decide kung itong mga top personnel ng Bureau of Investigation ay tanggalin or hindi. Bakit si First Lady ba ang mag-uutos sa NBI kung paimbestigahan yan? Yun nga katanungan natin, mga kababayan. Dahil dito, mukhang kinonfirm ng balita na ito na ang nagpapatakbo ng ating bansa ay si, yun nga sabi ni Imee, mga kababayan, nagpapatakbo ng ating bansa ay Araneta at Romualdez. Hindi nga kaya totoo dahil dito? Kasi isipin nyo ha, again, ito nga punto. Nag-aaway kayo dyan, Bureau of Immigration. Pero ang iniisip nyong concern, ang kinatatakutan ninyo ay yung asawa ng amo ninyo. So sino ngayon ang amo?
I-comment nyo nga dyan, mga kababayan. Oh. Well, anyway, oh, hanggang dito na lang po muna tayo. Again, paki-comment po dyan kung ano masasabi nyo dito sa balita na ito. Yung tanong natin, totoo nga ba? Or sinasabi ni Imee Marcos and ni VP Sara tungkol sa presidente ay totoo nga ba? Ito nakikita ko mukhang totoo. Mukhang confirm, mga kababayan, na ang isa sa nagpapatakbo dito ay si Liza Marcos kasi mas natatakot yung tauhan ng Bureau of Immigration kay Liza Marcos kaysa presidente. Well, anyway, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw sa inyo.